Noli Me Tangere. Unang Kabanata. Ano ang pangunahing tagpuan sa unang kabanata? Ang pangunahing tagpuan ay ang bahay ni Don Santiago de los Santos o Kapitan Tiago sa Kalye Anluag sa Binondo, Maynila. Anong okasyon ang ipinagdiriwang sa bahay ni Kapitan Tiago? Isang marangyang hapunan o salu-salo bilang pagpupugay sa pagbabalik ni Juan Crisostomo Ibarra mula sa Europa. Sino si Kapitan Tiago at bakit siya tanyag? Si Kapitan Tiago ay isang mayamang negosyante na kilala sa kanyang pagiging bukas palad, mapagbigay at malapit sa mga Prayle. Anong uri ng mga panauhin ang dumalo sa piging? Dumalo rito ang mga Prayle, Prayle Damaso at Prayle Sibila, mga Espanyol, mga opisyal ng pamahalaan at mga prominenteng tao sa lipunan. Ano ipinakikita ng marangyang piging na ito tungkol sa lipunan sa panahon ng Kastila? Ipinakikita nito ang malakas na impluwensya ng mga prayle at mayayaman sa lipunan, at kung paano pinapahalagahan ang kapangyarihan, kayamanan at koneksyon. Paano ipinakilala si Ibarra sa kabanatang ito? Hindi pa masyadong lumalabas si Ibarra sa unang kabanata, ngunit binanggit na siya ang dahilan ng handaan sapagkat siya ay bagong balik mula sa Europa. Ano ang unang impresyon ng mga tao kay Ibarra? Positibo ang pananaw ng karamihan, ngunit si Padre Damaso ay nagpapakita ng hindi pagkagusto at pagmamaliit sa kanya. Ano ang tema o paksang nangingibabaw sa unang kabanata? Ang pagpapakita ng kalakaran ng lipunan noong panahon ng Kastila, ang pagkiling sa mayayaman at makapangyarihan, at ang impluwensya ng simbahan sa pamahalaan at sa mga tao.